Yun guys, andyan ang aking bisita. Susunduin nila ako. Pupunta kaming Kasay. Maganda pa kayo sa umaga. Para ang bilis nyo lang din.
Hello, mga vlog.
<laughs> Ang bilis nyo lang din ay.
Sa inyo, mga ka-vlog.
Tuloy kayo. Pinakarating ko sa bahay namin. So yun guys, aalis na kami. Sinundo ni guys ako nila, taga Kasay sila. Sinundo nila ako para mag-collab kami dun sa kanila. Mga bagong mga vlogger sila guys. Si Jun TV, Junior TV, si Rolly Posotro. Guys, alis na kami. Guys, nadaan ako sa DTY, bibili ako ng kwerdas ng gitara kasi mag-sponsor ako sa matandang magaling mag-gitara. Kaya siya ng kwerdas.
Guys, abangan nyo guys yung vlog ni Idol. Ayan, puntahan nyo lagi yung
Yun guys, bibili ako ng kwerdas. Meron po ditong kwerdas ng gitara. May kwerdas po ng gitara dito. 1 to 6 isang set. Magkano yung isang set? Yun guys, bibili ako ng kwerdas pang sponsor ko dun sa matandang magaling mag-gitara. Buti guys, mayroon siyang kwerdas ng gitara dito. Sponsor natin dun sa matandang magaling mag-gitara. Kasi ang kwerdas ng gitara niya guys ay nylon lang siya. Kaya medyo hindi maganda yung tunog ng gitara niya. Kaya mag-sponsor ako dun sa matanda. Ito guys yung kwerdas kong nabili guys. Kasi ang alam kong kwerdas yung 4, 5, 6 kulay brown. Pero makakaiba naman siya guys ng size kasi yung iba malalaki, yung iba maliliit.
Ayun guys, andito na tayo sa crossing. Papasok na natin sa Santo Niño. No? Santo Niño to. Ayun. Fuertes Quezon. Maganda ng daan pala dito guys, sinesemento na rin.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun. She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just
Ano? Ginsa? Ginsa nga ba to? Nandito na kami guys sa Canguinsa. Ito yung daan papuntang Aurora. Ito yung papuntang Tasay Otod.
As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. Life so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Pet.
Never sleep, never stop.
Hanip. Oh, grabe. Ang siguro niyan.
As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna two hearts running wild.
Lods, tigil nga tayo saglit sa unahan ay. Tignan natin ito pala itong magandang lugar na to. <laughs> Marami ding nag-vlog din dito. Tigil ba tayo dito? Wait lang. Vlog ko. Kasi may nag-vlog na din dito. Anong lugar ito? Anong lugar dito? Asa ko pa rito ng Canguinsa. Yun guys, ang ganda dito guys, ng tanawin.
Was the best we ever had.
Wee! Sabi po, ang taas.
We'll never have regrets.
Yun guys, andito kami sa Kanginsa. Sakop pa to ng Kanginsa. Kami ay papuntang Kasay.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, and it's just begun. She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Never shut from the top. We're gonna be two hearts running wild.
Yun guys, andito na kami sa bahay ni Idol Junior TV Benz. Benz ba? Ito pala ang bahay mo. Naambon. Buti kami guys, hindi kami naabot ng malakas na ulan. Yun guys, kain tayo. Andito kami kay Idol Junior TV Benz.
Kain tayo mga idol. Yes po. Kain mga kablog.
Kain tayo. Parang nasa 2 hours ang biyahe natin na wala.
Meron nga ito. Parang
Sabi ni mga kapatid, kay ang bilis na ninyo. Ang tagal nga, naglakad pa ako.
pero wala yata, no?
Parang walang 2 hours.
Wala ko.
Sige, kain, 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 kain.
Pero kung walang lakad, Ikaw, Delog.
Anak na sila kuya. So, ilang taon ka na pala ngayon?
39.
Ang laki ng anak mo.
May ano na, may apo na ako. Yung ano lang, isang araw.
37, okay ko ano? 44 na.
Ikaw? Layo na tayo ako sa inyo.
Nagluto sa iya ha.
Bata na pa kami.
Lagi. Eh, una eh. Bata pa.
Bata na pa umulag.
Sabi ng iba eh, ay nag-asawa ako eh, ano ba? Sa Cavite City lang ako, nag-asawa.
Ha? Pakalitin ng kapatid mo kasi ng
Malaki na
lighting.
Ako na lang po yung
Buti hindi nagagamit sa yung ganito.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running
Sombrero. <laughs> Nainitan ka, idol, magsombrero ka.
We're gonna be two hearts running wild.
Sarap ng sabaw.
Hindi ko nilaglag
Ito zone.
Yun guys, pakisubscribe ng channel nila guys sa Junior TV din. Then si Rolly. Nagbago
Rolly Positive Vlog.
kasi ng pangalan.
Oo.
Kasi mas nakilala ka na dun sa Gala TV.
Okay.
So dapat hindi ka bago-bago.
Kaya ano ang
Rolly, Baga, ang dami ko din kapangalan.
Ha?
Ang dami ko kapangalan. Pero pag ako sinearch, bagay, certified vlogger ako. Once ako i-search mo sa YouTube, automatic pangalan ko agad, yung channel ko agad ang malabas. Hindi mahirap i-search.
Mga video mo agad nalabas sa mo. Pero hindi pa monetize, hindi nalabas.
Nalabas naman kaya lang mahirap talaga yung buhay nasa pinakailalim.
Hindi ba? Mabagal. Yan, ito. Hindi ito. Yan.
Gusto ko today, basta kini mag-diet ko na ba?
Kain mo.
Hindi sa inyong asawa na. Ang vlogger lang akong bana na nagpaniwang ba? <laughs>
Nakapuyat talaga. Yung ako nga, wala akong tulog talaga. Talagang natutok ako.
Tutok na tutok ka talaga. Ito talagang
Pero sa akin lang, sinimulan nyo dapat dire-diretso kayo.
tutukan na talaga.
Huwag kayong gumaya dun sa iba na vlog ako ngayon. Tapos sa linggo tigil na ulit. Susundan mga 5 months ulit. Vlog naman ulit kunwari.
Wala yan.
Kasi wala kang pupuntahan.
Kaya pa kayo ma-monetize, no?
Kaya ako talaga nung sinimulan ko, dire-diretso. Kung manood sa wala, tuloy-tuloy lang.
Tuloy-tuloy.
At siyempre, may mga tips akong ginawa, kaya mabilis. Kasi ganun talaga, pag desidido ka, gagawa ka ng paraan, maging certified vlogger ka lang. Kasi babalik at babalik din naman sa'yo eh.
Talagang tatantan mo na. Pinaghirapan.
Kasi isipin mo ba naman, Channel 7 nakamonetize sa akin, <laughs> nire-report ako.
Ano mabilis?
Kasi ganun pag vlogger ka, certified vlogger ka, halos mga ako nakamonitor din sa'yo.
Yung media, media, gano'n.
Yung malaking channel. Report ako. Suspended ako ng, bali 3 months lang sana. Kasi parang 3 months.
Maganda ang pag monetize na idol sa pag-live ng gano'n. Pag
Kaya hindi pa kayo monetize, parang pag naka 1,000, ay, basta hindi ko na lang alam yung numbers kung ilang subscribers ang kailangan. Nakakapag-live na din. Sabi ako parang magaling magsalita. Kaya pag personal video ko, ginagawa ko, binibideo ko lang yung paligid kung alin magandang views. Then, hindi ako nagsasalita, lalagyan ko lang siya ng background music na walang copyright. Basta ang pupusan niyo muna yung subscribers at saka yung 4,000 oras.
oras. Sana,
Sibuyas na.
sana maka 1 year na lang bago.
Hmm?
Sana hindi pa 1 year ay mamonetize na eh.
Oh, sabi. <laughs> Ito pag nagagawa ang video na mag-trending o madaming views, saglit lang.
Oo, gano'n.
Ito yung sinasabi ko na kan, yung mga cellphone dito, natutulog na sila.
Hindi pala magaling ko. Ang sinabi. Pag inaantok na. <laughs>
Mabilis lang yun.
Ang binabayaran pala sa atin ng YouTube ay
Patalastas.
yung nanonood sa atin ng video. Sa rin niya. Hindi.
Ang binabayaran lang talaga sa atin, ay yung, di ba, may patalastas, yung ads na ina-skip natin minsan.
Oo. Yun.
Yun doon tayo binabayaran. Kasi pag wala ka na lumabas dun sa video, ibig sabihin, wala kang kita. Kahit monetize ka at wala lumabas doon na patalastas, wala kang kita doon.
Wala din.
Kaya dapat yung mga manonood namin, hindi ni-skip yung ads. Kasi nga, doon kami binabayaran.
Iyon namang ibabayad sa amin at pag may kumita kami, yun naman ibabalik din namin. Kumbaga, di ba, kung tayo tawag ko charity, lalo ako nagcha-charity ako pag may budget. So, mapupunta din yun sa inyo.
Tutulong din. Kumbaga.
Tapos nung una kasi may promise kasi ako dati na yung unang sahod ko, ipaparaffle ko. Kaya nga lang na-demonetize ako, kaya hindi ko siya naibigay, hindi ko siya natupad. Pero ngayon na-demonetize ako, nag-promise ulit ako, kaya siguro next na sahod ko na, itutuloy ko na siya. Ganun. Masarap kasi yung may suka, bagoong din. May sili. Kaya nga ako sabi.
Doon.
Sariling laki.
Ganito dito sa amin. Magulo talaga dito. Kahit anong <laughs>
Sa bahay, tahimik kami kasi nakatatlo lang kami. Pero kadalasan, hindi kami nawawala ng bisita.
lagi na natin
May maalis, may darating.
Maganda. Sarap dito.
Kaya pag na ganun, hindi ako makapag-vlog yung personal vlog ko.
Sarap pa naman yung
Hindi ako makapag-vlog. Kasi nga may tao.
sarap ng
Sabi ako, may nagkwentuhan doon sa labas, maritisan.
ayun.
Yun nga, ganun.
Wala yung sa kalating dito sa
Basta doon kasi yung estimated ko kasi, yung sinahod kong 32,000, umabot lang siya ng 700,000 plus.
ano.
The views, 700,000 views. So, ibig kumita ako doon ng 32. E kumbaga, sabagay, bawas na doon yung tax ko, di ba, bawas sa bangko. Babot ka ng 32. Kaya sabi ko, pag may 1 million views ka, automatic mayroon ka 50,000. Yun.